Sagana sa likas na yaman ang probinsya ng Batanes. Ang ilan sa mga produkto rito, bihirang matagpuan sa ibang lugar. Gaya na lang ng Arius fruit na ito na maraming pakinabang. Pwedeng gawing juice, suka o di kaya'y alkohol. Mayaman man sa biyaya ng kalikasan, tila salat pa rin ang isla sa mga modernong paraan na tutulong sa kanilang hanap buhay. Pero sa kabila ng ilang pagkukulang, determinado ang mga residente na mailapit ang mga oportunidad. Sa tulong ng Science and Technology Department, inilunsad ng Batanes State College ang pinagandang laboratorio na magsisilbing testing center para sa mga produkto ng Ivatan. Pitong bagong equipment ang meron rito, gaya ng incubation para sa water analysis, fermenting apparatus at iba pang mga kagamitan na magtitiyak sa kaligtasan ng kanilang mga ibebenta. Sa ngayon, nasa walong produkto ang pwedeng isailalim sa testing bago ang target na mailabas sa merkado sa twenty twenty-five.
Before uh, distributing yung product sa community para ibenta, gagawin namin ay ini-invite namin sila, invite namin sila at kami yung magte-train sa kanila sa production and testing ng mga products.
Sa bayan ng Uyugan, pag-aasin naman ang kabuhayan ng ilang mga residente. Kwento ng municipal agriculturist na si Rolly Cabugao, dati nag-aangkat pa sila ng asin pero sila na mismo ang gumagawa nito sa ngayon gamit ang mga teknolohiyang pinondohan ng gobyerno.
Yung mga uh, Processors Association po namin ay talagang uh, lumaki yung kanilang salt production at the same time, siyempre, lumaki yung kanilang kinikita.
Ayon kay D O S T Secretary Renato Solidum, mahalagang matukoy ang pangangailangan ng isang lugar para malaman kung paano makatutulong ang siyensya at teknolohiya sa pag-angat ng kabuhayan.
Kung titingnan natin itong uh, probinsya ng Batanes, ano ba ang produkto nila? Siyempre, ecotourism, mga pagkain, mga inumin, micro, small and medium enterprises. At pagdating sa bagay na yan, lalo na para maengganyo ang maraming turista at pati na rin sa mga lokal na mga mamamayan dito, kailangan masigurado na yung kanilang kinakain at iniinom, yung mga tinitinda ay safe.
Naniniwala ang D O S T na mahalaga ang siyensya sa pagpapalago ng turismo at ekonomiya. Kaya para sa isang isla na malayo sa sentro ng teknolohiya, mahalaga ang proyektong ito para mapalapit sa mga oportunidad at kaunlaran. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Batanes.